Para sa mga dalagko nga balita subong nga adlaw. Ferry boat naglugdang sa Parola Wharf. Naglugdang ang MV Margo 1 nga may kapasidad 150 pax kag mabiyahe Jordan, Guimaras to Parola Ferry Terminal, vice versa. Kagina ginabanta alas 5 sang aga. Suno kay Iloilo Coast Guard Commander Paterno Belarmino Jr., nagtanga ang ferry boat sa tensyon bangod hugot ang mooring. Amo nga sang nagamat-amat hunas, nalalas ang angkla kag naglugdang ang likod nga parte sang sakayan. Ginapalibutan ini sang floater, ilabi na ang idalom nga porsyon sini nga magaalsa sa ferry boat sa pagkalugdang. Dugang pa ni Belarmino, wala sang violation ang amo nga ferry boat, apang tsekaron pa ang seaworthiness sang sakayan antes magbalik sa pagbiyahe. Close season sa Visayan Sea masugod buwas nga adlaw. Masugod na buwas nga adlaw, Nobyembre 15, ang 3-month close season sa kadagatan sang Visayas. Sa tion sang close season, ginahatagan sang kahigayunan ang mga sahi sang tuloy, tamban, tabagak, balantyong, gumaa, bulaw, kag hasa-hasa para makapangitlog, magpadamo, kag magpadalagko sa sulod sang 3 ka bulan. Sakop sa pagpatuman ang amo nga layi ang pagdumili sa pagdakop, pagbaligya, kag pagbakal sa sini nga mga isda hasta Pebrero 15 sa masunod nga tuig. Ang Visayan Sea ang ginapangisdaan sang 33 ka mga syudad kag munisipalidad sa probinsya sang Capiz, Iloilo, Negros Occidental, Cebu, kag Masbate.
Gani papahuway, pahuway, kinahanglan man sang baybay, pahuway, pahuway.
Para sa Panay Balita, ini si Jen Bailon, ang inyo ka-PN.
For more stories, check our website, www.panaynews.net. Follow us on Facebook, Instagram, and Twitter, and subscribe to our YouTube channel.